Hello guys, good evening. Ah, share ko lang na ano, um, paano ako mag-breed ng superworm. I mean, first time ko mag-breed pala ng superworm. Kasi ano, kailangan ng aking manok na Ayam Cemani. So yan, um, bumili kami ni Missus ng superworm sa kanyang kaibigan. one hundred ten pieces yung ano, binili namin. So gumawa ako ng ano, yan oh, para hindi ko na ano yan, hindi ko na, hindi na namin pinalaki. Nung nabili namin, malalaki na iba, yung iba maliliit. So since ano, first time naman, so try lang namin na mag-breed. Yan, so kumu-, bumili kami ng mga lagayan, tas binutasan ko lang ng ano, ng tiglima. May gamit ang ano, soldering iron. So yun, ah, apat sa maggilid-gilid tsaka isa sa gitna para ano, makahinga daw sabi nila, ganun daw yun. Makahinga lang. Tapos yan, packing. Medyo matagal mag-pack. Isa-isa. Pinipili ko lang yung malalaki. Bale ano yan, um, nakapag-harvest na ako ng dalawang beses. Hindi ko naman siya ganong napopokus, kaya ano, um, yun, hindi masyadong, uh, namomonitor. Bali, yung mga sukat nila kapag ka, ano, pagka, pagka pinapalaki na, hindi pare-parehas, may malalaki, may maliliit. Ganon. So ganyan, basta kailangan one cup, ah, uh, one super worm, ganon, one is to one. Para ano, ah, para tawag na dito, yung ma-feel nilang lonely sila, para ma-force silang mag ano, mag-pupae. Pupae ba tawag doon? Pupa, pupae, pupa, ganon. So yan, ganyan, bumili ako ng ganyang lagayan para din sa ano yan. Ah, mas mura kasi. Tapos yun, oh, yan yung mga worm mo, lalaki, di ba? Tapos yan, nung natapos ko ng ipack bawat isa. Yan, ganyan siya. Bali yan, ano na yan, um, naka fifteen days na. Ay, hindi. Oo, tama. fifteen days mahigit or less than fifteen days. Bali, yung iba nag-pupae na. Pupa. Yan, tas siyempre first time, di ko naman alam na ano. <laughs> Yan, pinag-aaralan ko pa lang. So yung iba, trinatry ko ng isama, ihiwalay pala yung mga nakapupa. Tapos yun, nilagay ko yung tatlo doon para test lang. If ever. Tapos yun, nilagay ko ng inumin. Sabi kasi nila pag nag-beetle yan. Yun, um, inumin. Kailangan nila ng inumin mula sa mga gulay or prutas. So, kamatis yung nilagay ko. Ano lang, experiment lang.
<laughs> Yan, ganyan. Hiniwalay ko na, ginawa ko ng hiwalay na lagayan para sa pag nag-beetle sila. Diyan. Bali, um, tawag dito, tinabas ko lang ng konti para nilagyan ko ng screen. Siyempre, para ano rin, makahinga. Singawan. Yung sa takip niya at sa tagiliran nung, nung box. Yun, ganon. So, yan, yung iba dyan, ayun. Bali, ang nangyari dyan, yung hiniwalay kong tatlo, uh, hindi agad nag, nag, nag-beetle eh. Ayun, oh, pupa pa rin. Tas yung iba na nasa box, yun, mga nag-beetle na sila. So, sila yung mga hiniwalay ko. Ganon. So, hindi sabay-sabay kasi nga, hindi naman same size yung mga superworm na binili namin. Ayun oh, yung isa, puti pa nga yun eh. Oh. Yan, ganyan. <clears throat> Tapos yung itim na yon, lagayan ng, ng ano nila, ng inumin. Ang inumin nila bale actual, uh, yung ano, yung um, gulay nga. Tapos, uh, yung subs, substrate ba? Substrate? Anong tawag ba doon? Substrate ata. Yung um, Integra two thousand ata yung ginamit ko dyan nung una. Or one thousand, ganun. Either of the two pwede naman. Pero ngayon, ang ginagamit ko na ngayon sa kanila is yung Integra one thousand. Mas pino para sa mga ano, itlog kasi nila. Doon kasi may store yun. So yan, yung iba, um, bali ano na yan, um, uh, fourth week ata, ganon.
Cellphone ko dyan sa loob. Hindi ka na magsisilpon. Eh, uuwi na tayo. Matutulog. Maglilinis na. Umayos ka na doon!
Fourth week siya. Ah, yung iba nag-pupa na rin.
Huwag ka nagaganyan.
Siyempre, yun nga, gaya nga ng sinabi ko, hindi kasi same size yung mga binili namin. Halo-halo. So, hindi agad nagsipag molt or pupae. So, yung mga ibang nag-beetle na yan, nakahiwalay na talaga para, alam mo yun, para tumigas or maging itim kasi nga. Tas yan, ginamitan ko sila ng um, uh, tray ng itlog para, ano, kasi gusto nila sa madidilim. Yan, alam niyo naman. Lights off yung mga beetle. <clears throat> Yan. Yung iba talagang hindi pa nagsipag, ano, pupa, pupae. So, yun. Ganun yung ginawa ko. Yan, yung iba mga na-late talaga. So, ang ginagawa ko every, ang ginagawa ko every one week eh. Every one week, chinecheck ko siya. Nung, nung ano na, nung nagsimula nang nag-beetle yung iba, every one week, chinecheck ko na. Kung mga may nag-pupa na ba, nag-beetle na. So, yan, after nung superworm, pagka uh, uh, nasa tamang size na siya, tamang laki, ang kasunod nun, nagiging letter C siya. So, after maging C, nagmo-molt siya, magiging pupa.
Tapos beetle. Ayan. So yan na yon. Pangalawang harvest ko na yan actually. Tapos ayun, napabayaan ko siya. Kaya yung iba, um, malalaki na, yung iba maliliit pa. Kasi nga dalawang beses akong nag pangatlong beses ko, yung pinakauna, um, success. Yung pangalawa, pangatlo, bali pinagsama ko siya. So yung sizes niya hindi sama-sama. Tas yan, yung ihi nila, bali nagiging wet yung pinaka ilalim ng ano, ng substrate nila. Um, bali ayun no, nagkaroon ng maggot. Ganyan, nagkaroon siya ng maggot. So bali since pangalawang harvest ko na naipapakain sa manok yan. Ayan, tas nakita ko nagmagot siya. Dati kasi nung pinakauna hindi. So good siya. Ngayon yung pangalawa, um, ayan, napakadaming maggot. Kaya yun, ang uh, ginawa ko na lang, pinakain ko na lahat. Maliliit tsaka malalaki. Ayan siya, oh. Madami-dami din kahit papano. Hindi naman kasi nababantayan. Hindi ko na mo-monitor. Gawa ng busy din sa trabaho. Ayun, may puti pa nga eh. Akala mong malaking maggot lang eh, pero super worm din yun. Ano lang siya, puti, pure na white siya, pero super worm din siya. Ayan oh, di ba? Oh, super worm. Ano siya, kano. <laughs> Kano na super worm. Ayan oh, linis ng kuko, di ba? Kasi nga, uh, wet yung ilalim. So kinukutkot ko pa siya para lang makuha yung iba. Tapos yun, natuklasan ko, puro maggot sa ilalim. Yan, super worm din yan, oh. Di ba? Ang dami din, oh. Di ba halata magkakaibang size? Meron pang mga maliliit talaga. Ang dami, di ba? Yan, guys, di ba? Ah, magandang pakain sa ano yan, sa manok. Kasi nga, um, ano siya, puno ng nutrient. Iyon, no, di ba? Next time, try kong tikman to, igigisa ko nga kung ano, kung, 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 kung goods ang lasa. Kumakain naman tayo ng mga insekto gaya ng ararawan, simot-simot eh, di ba? So yan, pwede rin yan. Iba nga, ano yan talaga, binebenta ng ano eh. So yan guys, trinay kong ipakain na. Una, check ko yung maggot. Papakain ko kung gusto ng manok. Yan, ayan yung manok ko guys, Ayam Cemani. Yan, yan oh, may itlog na kasi. You know, sarap. Lalaway ako sa itlog ng Ayam Cemani. So yun, ah, ayan, try kong pakain muna yung maggot kung gusto nila. Pero ayaw nilang sampahan. Gusto ko sana sampahan nila tapos kalaykayin. Ewan ko, siguro kasi masyadong matapang yung amoy nung ano eh, yung ihi, yung, yung wet, yung pinaka-wet niya, yung mga ihi ng ano, ng super worm. Masyadong masakit sa ilong. Siguro ayaw nila, ayaw lapitan eh. Usually kasi pag nakitang may gumagalaw ganyan, tapos ka ano nila, um, hahalukayin dapat. So trinay kong isara muna kung papasukin nila or titikman nila. Kaso wala, ayaw talaga.
Ayaw nila. So ang ginawa ko niyan, yan, kukunin ko na yung ano, yung mga super worm na. Ayan, madami-dami din to. Kahit pa paano. Ilang piraso lang kasi beetle ko eh. Tsaka para dyan lang talaga yan sa manok. So yan, sinama ko. Sinama ko na. <clears throat> Para if in case, kung kalay-kayin, makikita din yung maggot. So yun. Yan, inoobserbahan ko lang kung kakainin nila, di ba? Yan. Madami-dami din sa ano. Nag-aalanganin pa sila eh. Oh. Di mo alam kung nahihiya eh. <laughs> Yan guys, pinapakain ko na yung aking ayam cemani na manok. Since nang, ano na nga, layered na. Ayun oh, yung lalaki oh. Nakikita na, ayaw pang kainin. Pero kapag ka, ano, kapag ka molly o kaya um, gapi, gustong gusto ng lalaki. Agad-agad kakainin nila kahit may ano pa, may duckweed na nakaibabaw. Ngayon, super worm. Pero yung una dati kasi hindi ko nilagyan ng ano, wala kasing maggot yun. Kaya, so hindi ko sinama yung substrate nila, yung ano nila. Kaya ubos agad pag nilalagay sa lagayan. Siyempre, siyempre pure na ano yun, na um, super worm. Kaya yun, kitang-kita agad. Eh ngayon yan nga, try kong ilagay yung ano din. Kasi nga may maggot. Tapos ayaw nila. Di mo alam kung nababahuan sila sa amoy ng ano, um, maggot or yung ihi ng super worm. Or ayaw nila ng ano, yun nga, may halong um, Integra. So yan, trinay ko ngayon ilagay yung ano lang, super worm. Tapos yun, napansin ko ang ginagawa ng lalaki, pinapatay niya lang or yun nga, um, tutuka-tukain niya tapos di niya kakainin. Tapos yung babae, aagawin niya or kinukuha niya lahat ng nahihiwalay. Ayun, kinuha na naman ng babae isa. Tapos itong lalaki, hindi niya, hindi niya kinakain eh. O yun, oh, kinuha na naman ng babae. Yan. Oh, nakakarami na, di ba? Pero kapag ka gapi, yung lalaking nakakarami eh. Ngayon yung babae, oh, napaka-aggressive niyang umagaw ng pagkain, oh. Siguro dahil, ayun nga, nangingitlog na. Kaya, ayan, kailangan kasi nila niyan talaga, protein. Protein para sa alaga. <laughs> Yan. Nung nakaraan, ano, eh, dudon yung pinakain ko, tipaklong na maliliit, tipaklong ng bukid. Dami din nakain ng babae. Yung lalaki, ginagawa niya, pinapatay niya lang, tapos kinakain ng babae. So, since may super worm nang available na naman, so yan, pinakain ko na sa kanila. Ayan o, talagang ayaw nila. Nakakapagtaka. Mm-hmm. Baka ayaw, ayaw nila yung amoy siguro. Mas strong ng amoy yung ano kasi, ng feeds.
Ng Integra kasi nga may ihi ng ano, ah, wet siya kasi nga, ah, may ihi ng SuperWorm. Yun, sayang. Yan, iniukit-ukutan lang, oh, diba? Ginagawa ng lalaki. Tratry niyang tutuka ata yan eh, kaso yun, hindi rin nila, hindi rin nila papasukin, tapos kakalahigin. Dapat siyang kakalahigin niya eh. <clears throat> Pero kapag ka, ano, kapag ka oregano, mga dahon-dahon, sanga-sanga nilalagay ko, kinakalahig nila yon, gustong-gusto nila. Tapos ngayon, yan may uod, SuperWorm, ayaw nila. Mm, yan babae, oh. <clears throat> Diba? May nakitang nakaangat. Ayun, oh, may nakita nakaangat. Ayaw pasampahin eh, kasi yun, oh, nakuha niya, di ba? Kain niya, sarap. Solid. Solid ang SuperWorm para sa mga alaga guys.
Yan lang, oh, ayan, oh, oh.
Mag-breed din kayo para ano, may pagkain kayo libre.
Oh. Ay, nagkalat na.
Pero um, mas makakamura kasi nga masustansya siya.
Hmm.
Tapos ang gastos ko lang dyan is yung Integra. Since may manok naman ako, so yun, sinasabay ko na lang din. Um, yung isang kilo twice kong ginagamit na ano nila, um, para sa itlogan ng beetle. Ganon. Mhm. Ayun oh, naka, nakalibas pa ng isa oh, di ba? Ayan, trinay kong takpan, baka nahihiya lang. Pero hindi, kasi kapag kagapi, talagang ano, sabak sila kahit binibidyo ko. Ganon. Kahit nandun ako, nasa harapan nila. So ngayon naman, yan, trinay ko. Tinakpan ko na lang muna. Umalis ako. Tapos tinitingnan ko kakainin na. Talagang ayaw nilang sampahin. So yun guys, update ako next time kung may ano na, namisa ng itlog ng AyamCemani, tsaka yung second, susunod na harvest pa ng ano, ng SuperWorm. Salamat sa panonood. Alright. Bye guys.